Good morning, good morning mga idol. So ayan po, nagre-ready na po kami. Pupunta kami ng G Serenity Resort. Ngayon naman po mga kasama ko, si Jeric at ako naman. Tamang chill ride lang mga idol. O yan naman, epal talaga eh. Yan mga idol. Nakita nyo po yung tricycle. Kasama po namin yan. Fast forward ko na dahil mahaba pa. So yan mga idol. Marami rin kaming mga kasama na naghihintay na ron. Yan si Mark Perez mga idol, videohan ko daw. Oh, yung kaibigan naming dalawang babae. Yan mga idol. Asa dulig na kami mga idol. At kami nagmamadali dahil nagugutom na daw yung kasama ko na si Jeric. Yan mga idol, nasa highway kami niyan. Medyo malapit-lapit na rin mga idol. Makikita na natin ang G Serenity Resort. Yan ang court ng Dulig. At dito na po kami sa may papuntang Bulo. Liliko naman po kami sa kanan mga idol. Ayan po. Ayan, nakaliko na kami. Ayan si Mark, binibidyoan sarili. At andito na kami mga idol. At dyan muna, stop muna kami dyan dahil ililista daw yung pangalan namin at kami magbabayad. Nasa loob na kami mga idol. Yan naman po, napakaganda ng view. Yan, may nasa rooftop pa. Yan po mga idol. Diyan naman po, nagtambay muna kami dyan. Hindi na ako nakabideo kanina. Yan po mga idol, gutom na daw si Mark Perez. Kaya kinuha muna namin pansit canton. Yan po. Pagkatapos po namin kumain, pumunta po kami sa taas para magpicture at kumuha ng video. At mag-relax ng nap sa napakagandang view. Yan po. Isa po namin kasama, si Ranel. Videoan ko daw para sumikat din kahit paano. Yan po, si Mark Perez. Oh, Jeric naman po. So, yan mga idol. Gusto na daw po nila maligo nila Mark Perez.
Mainit daw kaya gusto niya nang maligo. Tamang chill lang sa gitli habang nakikinig ng sound strip ng mga kasama sa cottage. At ayan mga idol, akit tayo dyan sa taas. Napakalawak talaga ng G Serenity Resort. Napakaganda at napakalinis. Yan po. Fast forward ko na yung nasa taas. Yan mga idol. Kita nyo naman, napakalawak yung G Serenity Resort. May video ka din dyan, pwede kang kumanta. Yan po. Ayan, pauwi na kami mga idol. So, paano ba yan? Papaalam muna tayo sa G Serenity Resort. Yan mga idol. Mandar na po kami. At inunahan ko na po sila dahil nagmamadali na po ako. Nagpa-video muna ako kay Jeric Cruz dyan dahil po di ko mahawakan ang cellphone ko. Yan mga idol. At dito na nagtatapos ang video ko mga idol. Maraming salamat. Paalam mga idol.